Grabe. Minalas pa ang putik. Ay, naku po. Walang center stand. <laughs> Naputol bigla. Pag mag-i-stand ako, bibili ako dito oh. Ay, naku, may biyahe pa naman. Pati ng butcho ko, nanganganib na din. Paano kaya tatanggalin yung center stand ko?
Liko muna tayo. Yan. So, simulan natin tong vlog na to sa tanong na, paano? <laughs> Bakit? 'Di ba? Kahit ako nagtataka ko, paano at bakit siya naputol? <laughs> 'Di ba? Tas may magsasabi sa'yo na yung motor ko nga ganito nakatagal, 30 years na, hindi pa rin napuputol yung center stand. Lagi namang ginagamit, naulanan, naarawan. Same with me na ngayon na nakikita ko pa rin yung una kong motor, yung SYM na gamit ng driver namin. Buhay pa rin naman yung center stand. And sa mga kakilala ko naka-Aerox, buhay pa rin naman yung center stand. So tinatanong ko yung sarili ko, saan ako nagkamali at naputol siya? Or ako ba talaga yung may pagkakamali o depekto lang talaga yung nakuha kong parts ng Aerox ko? So, ganito yung nangyari. Nung gabi na yon, as in papunta lang ako ng grocery store para bumili para sa trip namin sa Bongabon. Kaya naputulan na siya. Gabi na yun ha, gabi na yun, a night before the ride. Kaya, ito yung nangyari nun.
Grabe. Pati ng butcho ko, nanganganib na din. Paano kaya tatanggalin yung side? Ganyan muna ang itsura niya, samantala.
Huwag lang malaglag para hindi tumukod. Hanap tayo ng mapagpapagawa. Tayo, meron kayong binibentang center stand ng Aerox? Wala.
Tinry ko pa siyang hanapan ng pwedeng mabilhan, pero umabot na ako ng Marikina, wala talagang nagbebenta ng spare parts ng center stand ng Yamaha. By order talaga siya through online. So umabot ako ng Balagbag, ay ng Bongabon na walang center stand.
Nakaabot pa rin ako ng Bongabon na sira ang center stand. Ayan. Nakatali lang. So ride safe sa amin mamaya.
And luckily, 2 weeks from now, salamat sa aking munting girlfriend, nahanapan niya ako ng center stand. So, thank you, Commander. Shout out sa'yo. Lilibre na lang kita ng Unli Wings. <laughs> Yun. So, ito, finally, papunta na ako ng Ayala Pilis para ipagawa ang motor ko na si Marga. Sabayan ko na rin ng change oil, saka palinis ng air filter, saka ng panggilid. Gawa ng 30,000 na yung tinatakbo niya.
Actually, late na nga ako sa usapan eh. Dapat alas 2 eh. Kaso, hindi ko talaga mabitawan yung trabaho ko agad.
Wala ta sa mood si Sir M. <laughs> So, yun, ganun-ganun lang. Nagawa na si Marga. Sinabay na natin yung change oil at gear oil, linis ng panggilid, saka ng air filter, saka mga konting adjustment sa brakes, and ano pa ba yung mga ginawa ni Sir M? Tire pressure, yan, yung mga SOP nila eh. Titignan yung mga ganun. So, pupunta lang tayo dun sa Madalas kong pag-shootan ng motor, papakita ko sa inyo yung nangyari sa center stand. So ito yung nangyari dun sa ano, sa center stand natin. Ayan, naputol siya dyan. So kitang kita na hollow and manipis yung bakal. Mas mabigat-bigat pa nga yung nabili ko ngayon compare dito. Ang gaan lang nito. Oh. Shoutout nga pala dun sa nabilan ko kahapon sa Angono. Lalagay ko na lang yung link ng store nila sa description. Genuine parts, naka-plastic pa na ganito. Yan, yan, yan. Yan yung Yamaha. Tapos meron pang code. <laughs> Putol. Pan-thumbnail. <laughs> So yun lang. Thank you for watching sa center stand serye ko. So that is it. Thank you for watching. This is Roadgame and maraming maraming salamat Sir M sa pag-aalaga sa aking motor. And shoutout nga pala sa Yamaha de la Paz para sa tawag doon pag-asikaso. <laughs> And shoutout sa aking girlfriend na si Commander para sa paghahanap ng supplier ng center stand saka dun sa shop na binila niya. Thank you and see you on the next one. Peace out.